Ayan, so magandang araw po, mga ka-farm. At syempre, sa lahat po ng mga interested buyers natin. Ayan. So mula po dito sa Maragondon, Cavite. So nandito po ang inyo pong nag-iisang ka-farm. So mula po sa biyahe from Pangasinan ay dumiretso po tayo dito para tayo po ay magbigay ng impormasyon tungkol po doon sa ating pong 105 days po na mangga. So sa ngayon, open po tayo sa gustong mag-bid, sa gusto pong tumingin, at sa gusto pong magbigay ng presyo. So kami po ay merong almost ready for harvest kasi po 105 days na siya, na sa 108 hanggang 110 days ay pwede na pong simulan ng pagpapitas kung inyo pong gugustuhin. So muli, welcome po to my channel, KAFARM TV, at syempre welcome po sa akin pong demo area. At nais ko po munang batiin ang aking boss, Boss Reden Sisit at si Boss Red Sisit at sa kanya pong pamilya. At syempre binabati ko rin po yung pong katiwala niya dito, si Ornog, at syempre doon sa mga sprayman ko sa pamilya ni na Eric at ng kanyang mga kapatid. So si Edwin at saka si Erwin, yan. So sana po ay hanggang harvest ay makasama natin sila, mga ka-farm. So ito nga po yon. So sinishare ko po sa inyo na ito na po yung atin pong mga bunga ng mangga. Bagamat yung iba po ay natanggalan na po ng balot. Ayan po. Yan. Pero quality po yan, mga ka-farm. So sa lahat po ng gusto pong bumisita dito at gusto pong magsabi ng presyo, ito po ay ibibigay po namin all in, straight po ito. Straight po ang presyo. All in po ang bibigay namin dito na buying. So without classification na po tayo dito. So kasi nga po, para maiwasan na rin po natin yung pagdating po doon sa tinatawag na 2 is to 1, gulangan po pagdating sa classification. So kaya ang benta po namin ito ay yung straight buying po na tinatawag. So ito po ay hindi bababa ng 700 to 800 kaing itong batch po na ito. Pwede pa pong tumaas. Kasi nga po kargado po ng bunga. Ito po ay nasa almost 300 na puno. Pero yung ibang puno po na hindi po matured ang dahon ay hindi po namulaklak. Pero yan po, lahat po yan ay kargado po ng bunga, mga ka-farm. Ayan po, oh. Yan. So, dito lang po muna tayo para hindi po against the light. Ayan. So, ito po ay develop, mga ka-farm. Ayan. Siyempre, shout out sa akin pong financier, kay Tatay Cesar Pisumbal. Ayan. So, tayo nandito ako sa area natin. Ayan po. Ayan. So, pinapakita ko po sa inyo na yun pong ating sinimulan since day 1 ay mag-harvest na po tayo. Ayan. At ito na po yung katuparan nung isang failure area natin Na ito po ay inayawan na rin nung isa pong nag-spray ng mangga na siya po na taga rito po mismo sa Maragondon. Ayun nga po, nag-message siya sa atin at binati po niya tayo. Ano? Kasi nga po, dating area nila ito na sila po ay nag-failure. So ayan po, wala po itong daya mga ka-farm kasi tulad nga po nung sinabi ko, gusto ko po ay magiging transparent ako sa inyo kung ano po yung magiging resulta nito. At ito po ay 100% KAFARM TV Mango Protocol mula po sa rehabilitation, mula po sa tinatawag natin na fertilization, Paclobutrazol application, at syempre mula sa flower induction, first shot, second shot, pabaon, hugas, at hanggang sa maintenance at hanggang sa nabalot po ito. So ayan po siya oh. So another successful demo result na naman ng KAFARM TV Mango Protocol. Ulitin ko po, ito po ay 100% KAFARM TV Mango Protocol dahil wala pong nabago dito. Mula po simula, kung ano po yung recommendation ko, yun po ang nasunod. Pagdating po sa schedule ng spray, timing ng application, dosage ng mga gamot, at syempre, kung ano po yung reseta ko, ayun po lahat po ang nasunod natin mga ka-farm. At syempre, congratulations sa mga sprayman ko na talaga naman pong mahuhusay. So, dahil po doon sa ginamit din natin na secret weapon dito, naging free po tayo sa atin pong mga kalaban po ng mga insekto na matitindi. Katulad nga po nung kurikong. So, yung atin pong application po dito ng secret weapon ay gumamit po tayo ng secret application kasi nga po, ayaw ko na pong i-public yung akin pong secret weapon. Kasi nga po, marami na po ang may question dito. Ang sa akin lang naman po ay ito po ay deklarado na dating area po ng kurikong at ilang beses na po nag-failure yung mga nag-i-spray dito. So kung kaya nga po ito ay pinasok ko dahil po meron nga po tayo secret weapon mga ka-farm. So ayan po, maliban pa doon ay handa po natin ng tama. At syempre, ito po ay isang challenge sa atin. Challenge po sa atin ng isang may-ari na napangakuan po natin ng atin pong serbisyo at siya naman po ay nangako sa atin na susunod ng 101% mula sa rehabilitation, preparation, fertilizer application, Paclobutrazol application, hanggang sa lahat po ng kinailangan namin dito. At syempre, with Tatay Cesar Pisumbal na siya pong nagfinance pagdating naman po sa pagpapabunga. Ayan. So, ito po yung patunay natin na ang mga failure areas po na inaayawan ng ibang mango contractor, mga failure areas na inaayawan na po ng mga mismong may-ari, ay ginagawa po nating positibo ang resulta kung tayo po ang masusunod mga ka-farm. So, shout out pala sa Corteva AgriScience. So, ginamit po natin dito yung Pexalon, Exalt, at saka Acanto. So, ginamit po natin sa pagpapabaon at ginamit po natin sa paghuhugas. So, yung mixing po ay mananatiling exclusive na lang po muna dahil ito po ay isa pong exclusive area ng KAFARM TV. Yung timing of application, syempre, napakaselan po niyan. Kasi nga po, meron tayo palaging pinagbabasehan, yung pong climatic condition at syempre, yun pong development ng bulaklak at yun pong tinatawag natin na atake ng insekto. Yan. So, kahit saan po kayo lumingon, ayan, lahat po ng puno ay may bunga yan. So, yung mga puno po na walang balot, yan po ay talagang hindi po nila nabalutan kasi nga po, medyo mataas at akala nila hindi na po lalaki. Ayan. So, another testimony po ito ng KAFARM TV Mango Protocol na kung tayo po ay paulit-ulit na susundin at tayo po ay paulit-ulit na nagsasabi na ang KAFARM TV Mango Protocol po ay meron pong established na protocol na kung tayo po ay susundin ay kaya po nating magbigay ng magandang resulta kung magtitiwala po sa atin ng 100% mga kaparm. So ito po ay ako ang gumabay sa kanila sa pag-aabono, ako po ang gumabay sa kanila sa pag-apply po ng paklo, at mula po sa day 1 ng pag-i-spray, ako din po ang gumabay sa mga spray man dito mga kaparm. So ayan po. So kayo na po ang maghusga sa depende po sa nakikita ninyo na kalidad po ng atin pong mga bunga at hindi na po yung aking sinasabi mga kaparm. So tayo naman po ay hindi lang po ngayon nag-conduct ng demo, kaya sabi ko nga po ay tayo po ay laging fair. At dun po sa mga tumatawa sa atin sa ating mga proseso, eh opinion po ninyo yan. At kung ano po yung atin pong ipinapakita, ayan po kadalasan ay laging kung ano po yung naging resulta. Yan. So shout out kay paring Ornog, nandun siya sa dulo. Ayan. So yan po yung mga bunga natin. Ultimong yung mga hindi po nabalot ay napakakinis po ng mga balat. Bakit po? Gumamit po tayo ng maayos dito na fungicide. Gumamit po tayo dito ng Goldasim at gumamit po tayo ng Superstar. Maliban po sa kanilang dalawa, nung bunga na po ito, ang ginamit na lang po natin ay Goldasim at Superstar. At nung panahon naman po ng bulaklak ay ginamit natin dito, ayun pong atin pong Acanto. Yan. So, yun nga po, pagdating naman po sa pulyar, tayo po ay gumamit dito, syempre, yung atin pong Wokosim Fruit Plus. Ayan. So, syempre, pagdating po sa control naman po ng thrips at hoppers, yung pong ating Pexalon at saka yung pong Exalt. Ayan. So, Ito po mga ka-farm ay nagsisilbing patotoo natin na kung tayo lamang po ay magiging desididong matuto at tayo po ay susunod ng buong buo, wala pong pagdududa, ay ito po ay pwede nating makuha. At lagi ko pong sinasabi na kailanman hindi po natin makukuha yung resulta kung mula simula hanggang dulo ay hindi tayo sumusunod, mga ka-farm. Kung kaya nga po, mula dito sa Maragondon, Cavite, ito po ang inyo pong nag-iisang ka-farm. Muli, ito po ang isang atin pong another positive result of demo. Isa na naman pong karangalan ko na ibahagi sa inyo na tayo po ay nakapag-rehab ng isang farm na from zero production, from failure, ay ginawa po nating productive, mga ka-farm. Kung kaya, muli maraming salamat po sa pagtitiwala kay Boss Red Sisit, kay Boss Rod, sa kanila pong pamilya, sa tiwala po by distance, bagamat mamura po ang presyo ng mangga, ay masisigurado ko po na meron pa rin po kayong kita. So muli, God bless. Happy farming. Shoutout po sa boss ko, kay Tatay Cesar Pisumbal. Marami tayong mangga, pero yung presyo po ay masyadong mababa. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo, mga KAFARM. Please subscribe KAFARM TV for more informative videos. At nandun po lahat po ng ating pong mga ginagawa. Wala po tayong kinukubli. Yung atin pong mga proseso at yung atin pong mga resulta. Tungkol po sa aking secret weapon, marami po ang nagme-message sa akin. Hindi ko na po ito pinapublic dahil nga po marami po ang kumwe-question sa atin pong sariling discovery. Muli, God bless po. Happy farming. I love you all.